Good morning mga kasaka, good morning, good morning. Ayan, dito tayo, umulan. Ah, umpisa na naman, banatan na naman. Talagang ganun po, ayan, nagpa niroroto ko na naman, ayan. Oh, ayan. Ay, nako. Kahit isang banos man lang eh. Ayan, pinaano ko na. Bibirahin na namin yan. Malaking banos din to. Oh, ganito, no? Oh, ayan, ganyan. Merienda muna kayo. Ayan, kasi pag nung kasama ko, eh, oh, bumira, bumibira. <laughs> Oh, pareho silang masipag. Yung isa, ayun naman, kumakanano doon, oh. Eh, naghahabol po eh, kasi seventeen. Eh, patataniman ko na uli ito, seventeen. Ay, eh, talaga pong ganyan. Sabi nila eh, La Nina, babahain, ah, wala. <laughs> Paano kang aani pagka hindi ka malakas ang loob? Banat ng banat. Hindi naman masyadong ano, siguro bago magkaganon eh, malalaki na rin yung palay. Ay, eh, ulan nga po ng <laughs> ulan eh. Sayang naman po kasi yung binhi pagka hindi na ano. Saka yung punla, eh may punla ako eh. Itatanim ko na lang. Eh, yung matamnan mo yung dalawang hektare, okay na rin yun ah. Ngayong wet season. Yung iba kasi malalim, hindi, hindi madali. Pero dito, medyo mataas dito eh, bibirahin ko na to. Ay, yung mga kata, karatig lugar ko, karatig bukid, mahina ang loob eh. Pero kami ng pinsan kong Luis, bibirahin namin yan. Oh, luluglugin na namin to. Paluluglug-luglug ko na to. Malalaking pitak po ito eh. Mga isang hektare na rin siguro to. Pagka daw sa ano na yun, ay, hanggang doon lang naman yung, ewan ko kung hanggang saan yung aabutin ng, ng ano, ng pula. Yung matitira at hindi ma, matataniman, sasabugan ko na lang yun. Ganun lang po, lakasan lang ng loob. Mahihina lang yung mga ano rito eh. Hintayan ng hintayan eh. Manong bira ng bira. <laughs> Oh, ayan oh. Oh, sanap-sanap din ng tubig eh. Pero kung malilinang na po yan, magkakatubig ng marami yan. Eh, may tubig naman eh oh. Ayan, dyan. Ito kasi medyo mataas dito. Kaya palaging natutuyan. Eh, bibirahin na lang din natin yan. Mahina ng ulan eh. Dapat lumakas pa yung ulan eh. O, sige po. Ah, ayan, medyo tumitingin ako rito. Titingnan ko. Hahandaan ko muna sila ng hahandaan muna natin sila ng ano, ng merienda. Sunod naman eh, mamaya lulutuan naman pagkain. Babaunan ko pa ito mamaya eh. Tingnan natin sa bandaron. No, malambot yung lupa eh. Dito kasi mataas dito. Makitid na ano na to. Dito sana ako magpupunla eh. Kaya sabugan ko na lang to. Ayan. Oh, sige po. Ah, mag-ano muna tayo. Oh, ikot-ikot. Tapos eh uuwi tayo nila. Oh. Oh, sige, ciao. Ciao po, ciao.